Ito ang litson. Hello, ate. Ayan, mga iyan, mga uyo ano, for today's video. Ay, nako, nagtrabaho tayo ng overtime kaya ang naglitson sa atin ngayon yung kasamahan ko sa business partner ko kasi nagtrabaho tayo. At kinuha ko na kasi ang delivery nito is 12 o'clock. Grabe, traffic masyado. Kaya hindi natin mapigilan na medyo late tayo. Kaya samahan niyo ako. Maianong mo yan sa aking pag-deliver itong litson nasa likod ko. Ang Litson Cebu, litson ng bayan. Tara, let's go! Litson, dito sa kanilang opisina. Oh. Litson, litson. Ito ang litson. Hello, ate. Ayan. Ayan. Ano natin, may kutsilyo ka?
Oo, meron.
Ayan.
Meron akong gano'n sana sinabi niyo.
Hey, ate.
Ito ni Edwin.
Ito. Yan, ipopost ko to, oh. Ayan, oh. Sige na.
Nag-usap na kami.
Okay.
I-training na namin to.
Sige, nag-usap na kami. Ayan, oh.
Next week, nandito ka, ha?
Ano to? F WFG. Oh, ayan, oh. Diyan na tayo. Naka, ano na ko. Sige. Paano bababa? Salamat, ate. Salamat. Enjoy kayo sa inyong party na sinirado yung daan. Okay, bye-bye. Okay, ate. Masarap yan. 100%. Ayan. Ito pala si Sir, ha. Si Sir, eh, parang ano to. Siya ang mag-invite sa atin next time ng F, ano yun? Ano yun, Sir?
WFG.
WFJ. Ayan, WFJ talagang ano. Yan. Tapos natin yung isang ano, isang delivery. Ayan, di ba? Woo! Dito tayo. Mamaya na naman, may isa tayo. Continue ta, no? Atong isulan karon ang RAV4. Pare Kini. Ayan, continue tayo sa pagtapos ng una lechon. Pangalawa itong ano, RAV4 installation tayo kay pare Kini, oh. Bisaya to. From Negros.
Dumaguete.
Dumaguete. Tapos si Kihor, oh my goodness, sikat na sikat ito. Tatlong kamera, pwede ito pang over. Ito ginagamit natin sa over pag may mag-order. Tatlong kamera to. Ayan.
Okay, nakikita mo na. Ayan. Salamat ba ya? Ayan, tapos na ta. Ito na punta sa Litson na punta Litson. Ayan, tapos na ang ato. Pick up na punta Litson. Okay. Ayan, napunta na, nagkuha na punta ang Litson sa ato ang kapartner, no, kay pwede bisiha dyan nato kana karon. Ikaduhang litson na ni karong adlaw atong i-deliver. At sa may hello sa lahat ng mga taga GIL, pupunta tayo doon sa GIL Church at mag-deliver tayo ng litson. Ayan, oh, nasa likod ko. Ayan. Nasa GIL Church na tayo at ibaba natin yung litson natin at ipasok muna natin. Sa delivery. Ayan, saan ito ilagay?
Saan gallery?
Yan si Mirna na naman, no? Yan, oh, yan si Mirna.
Another
Thank you. Christining pala. Salamat, Mirna, ha? Salamat sa rin mga kapatid dyan sa GIL.
Thank you.
Ayan, oh. Bye-bye. Ayan. Marami sila.
Tamo? Aalis tayo.
Okay. Yan, oh, Jesus is Lord. Yan. Proceed naman tayo sa bahay. At para makarelax na tayo. Ayan, maraming salamat sa panonood. Bye-bye.